Sir, konting reaction lang po sa nangyayari ngayon sa KOJC sa Davao at yung sa pagpapalabas ng korte na temporary protection order at hindi sinunod ng mga pulis sa Davao.
Na mahirap tanggihan. Tamang-tama ang timing ng panukala ni Davao City 1st District Representative Pulong Duterte na magpatupad ng mandatory random drug test sa lahat ng appointed at convicted government officials.
Nakakabahala po ang nangyayari ngayon sa ating bansa sapagkat the government of Marcos Jr.
Siyempre, kasama dyan ang Pangulo, Vice Presidente, mga senador, kongresista at mga miyembro ng gabinete.
has now become a lawless government. Ibig sabihin po, wala nang kinikilalang batas at wala nang sinusunod na batas ang gobyerno ni Marcos, lamang masunod ang gusto nila na gumawa ng tinatawag na mga political persecution doon sa tinitingnan nilang kalaban ng ating mga sa kanilang political interest.
Ayon kay Roque, dapat silang mauna para magsilbing ehemplo sa bayan. Pero hindi ba't nakakatawa na kailangan ipaalala sa kanila na magpa-drug test? Para bang may gustong iparating na hindi nila sinasabi sa publiko kung wala naman daw tinatago. Bakit? Wala. Oo nga naman, sino nga ba ang magsasabing hindi sila pabor sa ganitong hakbang kung malinis naman sila, diba?
<clears throat> Yung nagaganap ngayon na malubhang pag-atake ng mga pulis sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao at ang malubhang mga pananakit at mga pagsalakay sa lugar kung saan ito ay nagsisilbing religious compound sa mga bahagi ng Kingdom of Jesus Christ, in spite na may order ang korte na itigil ang ganitong karahasan at ang mga malaterorismo ng gobyerno ni Marcos, hindi po nila ito sinusunod.
Ngunit sa likod ng natatawa at biro, may seryosong tanong ang mga mamamayan. Bakit tila ngayon lang ito nabibigyan ng pansin? Hindi ba kaya dahil sa mga lumalabas na balita na may ilang opisyal na umano'y sangkot sa paggamit ng pinagbabawal na droga? At bakit kailangan pa ng isang dating opisyal ng administrasyon para itulak ito? Hindi ba dapat ang mismong kasalukuyang administrasyon ang manguna rito?
Kaya the government of Marcos Jr.
At kung sakaling magpositibo, ano kaya ang gagawin ng administrasyon?
now has become the lawless government na nagpapatupad ng state terrorism laban sa ating mga kawawang kababayan at mga sibilyan na mga mamamayan dyan sa loob ng Kingdom of Jesus Christ.
Aasa ba tayo sa usual na pananaw anti-reclaiming strategy o ipapataw na lang ba ang ugaling ginagawa ng ilang opisyal na tila mas mahusay pa sa pagpapatawa kaysa sa paglilingkod?
Kulang na lang po ay magpadala ng Tomahawk missile at bomba atomika si Marcos para durugin ang Kingdom of Jesus Christ compound upang makita nila si Pastor Quiboloy.
Si Vice President Inday Sara Duterte ay pumasa na sa panawagan ni Atty. Harry Roque sa hamon na sumailalim sa drug test. Ni VP Sara, mas mainam na magawa ang ganitong drug test para matiyak na nasa tamang pag-iisip ang lahat ng opisyal na nasa gobyerno.
Isang kabaliwan, total madness ang nagaganap na pananalakay ng tropa ni Marcos sa mga mamamayan dyan sa Davao Cathedral.
Siguro ang hamon para sa administrasyon Marcos ay hindi lang basta magpa-drug test, kundi ipakita sa bayan na sila'y tunay na nasa tamang pananayos.
Sir, ano po masabi niyo sinabi ni Bongbong Marcos na wala daw armas, wala daw hindi nagtergas yung mga pulis papaglusob sa KOJC?
Ngunit lahat naman tayo ay natatanda na ang lahat ay maayos Sa likod ng lahat ng ito ay may mga tao na hindi masunod ng isang simpleng drug test.
Pinagtatawanan siya ngayon ng buong daigdig sapagkat simula nang lumusob ang mga pulis, libo-libo po ang may bitbit na armas. Nakikita po ito sa live stream, sa media at iba't ibang mga paglaganap ng mga video na nagpapakita na sinungaling at wala sa hustong kaisipan o sa kanyang katinuan si Marcos.
Sa mga info sa ng kaalaman at edukasyon.
Yan ang nagaganap. Kaya natatawa pati maliliit na mga bata sa kanyang pagsisinungaling.
Sir, na gano'ng katotoo po yung sinasabi na kahapon po na pag di raw sinuko si Pastor Quiboloy, eh, bubumbahin daw nila yung katedral. Totoo kaya yun, sir?
Eh, di mukhang doon na yung papunta kasi winawasak na nila pati mga eskwelahan, naghuhukay na, at nagkakaroon ng mga illegal na pag-okupa. At tingin ko nga dapat magsalita na rin dito ang Supreme Court. Kasi hindi pwede na ang gobyerno ni Marcos at ang kanyang mga pulis ay mas mataas pa sa batas.
Ibig sabihin po, ang Korte Suprema dapat maglinaw. Ano ba ang ginagawa na ito ng gobyerno ni Marcos na ang warrant of arrest ay para lamang sa mga akusado? Eh ngayon lumalabas, yung mga hindi naman involved sa kaso, sinasaktan at ginagamitan ng dahas, at yung mga private property, inookupa na. Wala na po sa katinuan ito sapagkat even ang mga abogado, senador, at marami pa pong mga nakakakita sa ginagawang kabaliwan na ito, naniniwala po na hibang na hibang si Marcos at ang kanyang mga tauhan na agawin at sakupin ng ilegal ang compound ng Kingdom of Jesus Christ, kasi hindi naman yata si Pastor ang hinahabol nila, no? Ang hinahabol nila na ngayon na ma-justify ang illegal na pag-occupy sa Kingdom of Jesus Christ ay ang property ng Kingdom of Jesus Christ.
Yung sa ano, kasi sinabi nila parang hindi na si Pastor yung hinahanap, kundi parang ginto na kasi panghanap ng ginto yung ano nila gamit eh.
Malamang nga, yun na, gusto na nila talaga na sakupin at salakayin ang properties ng Kingdom of Jesus Christ in the guise of serving warrant. Sinabi na ng lahat ng abogado, sinabi na ng lahat ng mga senador na may matitinong isip at ng iba pang mga nag-oobserba na ito ay kabaliwan, mali, illegal, subalit ginagawa pa rin nila sapagkat ang layunin talaga nila sakupin at agawin ng illegal ang mga nabuo na properties ng Kingdom of Jesus Christ at ang maskara nila, kunwari, hinahanap lang nila si Pastor.
Last question na kay Eric. Ano po masabi niyo sa di umano na pag sumugod daw tayo ng Malacanang, i-sprayan daw tayo ng lason?
Kabaliwan yon. Mga panggulat lang yon at hindi naman nila yan pwede gawin sapagkat may karapatan ng mamamayan na magpahayag kahit pa sa labas ng gate ng Malacanang, basta mapayapa, hindi armado, ang taong bayan po ay nararapat na pagbigyan ng gobyerno upang mapakinggan ang kanilang hinanaing, at yan ay nakasaad sa konstitusyon. Kung gagawin po nila yung pananalakay na yan, na totoo na mag-spray sila o magsaboy ng mga lason, malaking krimen yan sa mamamayan at pwedeng mag-alsa ang taong bayan dahil dyan.
Ano masabi niyo po sa ginagawa nila kay VP Sara na pinagtutulak sa Kongreso?
Malinaw naman na gusto nila, wala nang maiiwan ng mga Duterte. Wala nang magaganap na eleksyon, kung pwede pa lang, sa 2028 sila pa rin ang mamumuno. Pero ang layuning ito ay hindi ito papayagan ng taong bayan sapagkat nakikita ng mamamayan Na ang pinakadulo ng ambisyon nila Marcos ay ang manatili sa poder lagpas pa sa 2028 dahil sila ay gahaman sa poder, kapangyarihan at pondo ng bayan. Kaya nila ito ginagawa kay Pastor Quiboloy, sa mga Duterte at iba pang tumututol sa kanilang kahibangan sa pagkalasing sa kapangyarihan. Maraming salamat po. Kay Ka Eric po ito.
Maraming salamat, Ka Eric.
Thank you po, thank you po.
Tuta Hitler, Diktador, patalsikin, Marcos, Tuta Hitler, Diktador, patalsikin, Marcos, Tuta Hitler, Diktador, patalsikin! Kupkupin Manila, itirgas Manila, sipain Manila, batutahin at paluin, at saktan ang daan-daan o libo-libong kapatid nating mga Pilipino sa Davao, lalo na sa Kingdom of Jesus Christ. Hindi nila pwedeng sipain, saktan at bugbugin ang nagkakaisang daluyong ng sambayanang Pilipino. Bayan, bayan, bayan ko, di pa tapos ang laban mo. Gobyernong manloloko, tutulan mo, patalsikin mo. Mas may boses, mas may buhay. Bayan, bayan, bayan ko, di pa tapos ang laban mo. Gobyernong magnanakaw, labanan mo, patalsikin mo. Bayan, bayan, bayan ko, di pa tapos ang laban mo. Gobyerno ng mga adiktos, palayasin mo, sipain mo. Yan ang magiging sigaw ng mamamayan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Nandyan na si Ginoong Placido. Placido, hindi Domingo, Placido lang. <laughs> Pakinggan natin ang maisog na boses ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pakikipagkaisa ng kanilang boses ngayong gabi, si Ginoong Placido kasama ang mamamayang Pilipino dito sa Liwasang Bonifacio.
Labas mga maisog! Mabuhay ang Pilipino! Malapit na magising ang tahimik na mayorya ng 32 million na bumoto sa ating Vice Presidente! Tayo bang lahat ay Pilipino?